Nangita ba mong isa ka lugar nga pwede nyo kaliguanan diri sa Misamis Occidental nga nagapaabang og kayak boat, banana boat ug pambot? Ug dili lang ni mao kay duna pud sila ginapaabangan diri nga bahay kubo type nga cottage. Kini nga kaliguanan makita lamang kini diri sa Panaon, Misamis Occidental, nga mao ang Dela Paz Beach Resorts nga isa sa mga ilado diri sa Misamis Occidental.
Atong pangutan-on diri ang tag-iya kung pila iyahang paabang. Katong inyohang bahay kubo type, ma'am, pila po'y abang ato?
One five, wa, unom kutob, mulampas na dos mil na.
Ah, unom ra kutob nya one five.
Oh, ya, lampas mo additional na ko.
Pila po'y additional sa katong
Murag dos mil kay magamit pa man ang usa ka cottage sa video kay walay mag-abang, pwede ba katulgan pud kung daghan gyud sila.
mm, pwede ra. Pero kanang inyong videokehan, pila abang ana?
One five ang whole day, whole day.
one five po na. Whole day.
Mhm.
Mm. Unsa na siya, hulog-hulog o diretso na?
Dili kanang continue na dito na siya.
Ah, okay.
So sa trenta ka tawo. Nya na P C R, uh, tubig
trenta ka tao. Kanang bahay kubo ninyo, kung panitan og nimo contact na po'y na pod mo yung contact number.
naa zero nine seven seven zero three eight two six nine one.
Ah. Amo na. Ah. Sige, salamat kay ma'am ha.
Okay. Okay, salamat.
Ang nakanindot diri sa Dela Paz kay daghan kay mo kapilian nga cottage. Naa sila baratohon dire, naa poy mahal. Depende sa inyo ha kung asa inyohang ganahan. Ingani kanindot diri. Oh, makita gini mo udto karon pero ingani kalandong dinhi. Tungod sa naay mga kahoy nga dagko kayo. Nya mao ni ang mga cottage diri. Duol ra imo ang sakyanan. Pwede rin mo ipaduol imo ang sakyanan. Nindot kayo. Mangutana ta dire kung tagpila ni ilahang banana boat. Atong pangutan-on dire. Tagpila ninyo ang banana boat, sir? Kani?
Oh, one fifty. Oh. Ang sakay one hundred per head.
one hundred per head.
Kanang gagmay nga rides kanang nasa taas tag one fifty per head, pero upat ra sakay, upat lima na sakay upat lima tulo.
Mm. Upat. Pila ka oras na siya?
Tuyok ra sir, tuyok tuyok, upat ka tuyok. Pero kanang gagmay lima, tulo na sila tulo lang.
Upat ka tuyok.
Pero kanang banana boat, upat ka tuyok. Layo. Tudapit pa dito sa Boulevard na.
Ah, dito ana. Ay, itong dito, itong boulevard dito.
Ah.
Oh, basta banana dito.
Kanang kuan, kayak. Pila ng kayak?
Oras sir.
Ha?
Kanang double two hundred ang oras.
To ah, inuras.
Oh. Ang tri ang kanang may triple na three hundred pod ang oras.
three hundred ay kanang blue.
Kanang blue. O kanang green, kanang pula na singgulan na, na service na nag ha? Kay buak naman pula. Nanay buak na.